Kung si Jesus ay hindi kailanman nagsabi ng "Ako ay Diyos, sambahin ninyo ako," bakit ninyo ipinipilit na siya ay Diyos? Tahimik ang buong paligid, lahat ay naghihintay ng sagot. Ang babaeng Muslim, may matatag na tingin, ay nagkrus ng mga braso at naghintay. Hindi lamang siya naroon upang makinig, gusto niya ng isang sagupaan. Malalim na huminga ang pastor. Alam niyang ang tanong na iyon ay hindi lang basta salita, isa itong direktang hamon sa kanyang pananampalataya. Ang bawat isa sa silid ay tila napigil ang paghinga. Ano ang isasagot niya? Paano niya sasagutin ang isang tanong na may ganitong bigat? At saka sa isang mahinahong tinig ngunit puno ng paninindigan, nagsimula siyang magsalita. Ang nangyari pagkatapos ay lubos na nagbago sa takbo ng usapan. Hindi ito simpleng debateng pang-teolohiya, isa itong tunay na pangyayari, isang sandaling nagdulot ng pagkagulat sa lahat ng naroroon. At ang sinabi sa araw na yon, maaring baguhin ang paraan kung paano mo nakikita ang iyong pananampalataya magpakailanman. Maari pa nitong baguhin ang iyong pag-unawa kay Jesus dahil may isang bagay na hindi nais ipaalam sa iyo ng maraming simbahan. Samahan mo ako at tuklasin natin kung ano ang nangyari. Ang pangalan niya ay Nadia Alfayez. Mula pa sa kanyang pagkabata, hinubog ng Islam ang kanyang buhay. Ipinanganak sa isang debotong pamilyang Muslim, ang kanyang pananampalataya ay hindi isang pagpili, kundi isang hindi matinag na pundasyon kung saan nakabatay ang kanyang buong pag-iral. Bata pa lamang siya ay itinuro na sa kanya kung paano bigkasin ang mga sagradong salita ng Quran, manalangin ng limang beses sa isang araw at sundin ang mga utos ng kanyang relihiyon ng may lubos na pagsunod. Para kay Nadia, ang Islam ay hindi lamang isang relihiyon. Ito ang batas na nagdidikta sa bawat aspeto ng kanyang buhay, mula sa paraan ng kanyang pananamit, sa pagkain na kanyang maaaring kainin, sa mga taong maaari niyang makasalamuha, hanggang sa paraan ng kanyang pag-iisip. Ang kanyang pamilya ay mahigpit ngunit mapagmahal. Ang kanyang ama, isang iginagalang na tao sa kanilang komunidad, ay nagturo sa kanya na ang ganap na pagsuko kay Allah ay ang pinakadakilang kabutihang asal ng isang tunay na Muslim. Ang kanyang ina ay madalas magkwento tungkol sa mga propeta, lalo na kay Muhammad, na itinuturing nilang huling sugo at pinakamahalagang tagapaghatid ng mensahe ng Diyos. Ting sa mundong ito may espesyal na papel si Jesus. Labis niyang hinangaan si Jesus. Mula sa pagkabata, narinig na niya ang tungkol sa kanyang buhay, kanyang mga himala at kanyang walang hanggang habag.
Sa Islam, si Jesus o si Isa ayon sa kanilang tawag ay isa sa pinakadakilang propeta. Ipinanganak siya ng isang birhen, gumawa ng mga kamangha-manghang himala at naging isang matapat na lingkod ni Allah. Ngunit may isang bagay na itinuro sa kanya ng may matibay na pananalig. Si Jesus ay hindi Diyos. Hindi niya kailanman sinabi na siya ay Diyos. Hindi siya ipinako sa krus. Para kay Nadia, ito ang hindi matitinag na katotohanan. Ang ideya ng mga Kristiyano tungkol sa isang Diyos na naging tao, isang tagapagligtas na namatay at muling nabuhay, ay tila isang hindi kapani-paniwalang kasinungalingan. Paano magiging tao ang Diyos? Paano niya pahihintulutang mapatay ng karaniwang tao ang isang banal na propeta? Para sa kanya, isa itong mapanganib na pagbaluktot ng tunay na pananampalataya. Lumaki siyang natututo na ang mga Kristiyano ay sinira ang kasulatan na ginawa nilang isang dakilang propeta na isang Diyos, alinman sa pamamagitan ng pagkakamali o manipulasyon, na ang Trinidad ay isang konseptong pagano, isang matinding erehiya laban sa ganap na pagkakaisa ni Allah. Ngunit kasabay nito may isang bagay na lubos na bumagabag sa kanya. Kung si Jesus ay isa lamang propeta, bakit siya napakaiba? Wala pang ibang propeta ang ipinanganak mula sa isang birhen. Wala pang ibang tinawag na salita ng Diyos o Espiritu ng Diyos. Mga natatanging titulo na kahit ang Quran ay iniuugnay lamang sa kanya. Wala pang ibang gumawa ng ganoong uri ng mga himala na kanyang ginawa. Ngunit hindi nawala ang kanyang pag-aalinlangan. Hindi niya kayang balewalain ang lumalalim niyang kuryosidad. Hanggang sa isang araw, may nangyari. Mainit ang panahon, isang karaniwang araw lamang, habang naglalakad si Nadia sa masisikip na pasilyo ng unibersidad kung saan siya nag-aaral. Ngunit habang dumadaan siya sa bulletin board, isang poster ang agad na pumukaw ng kanyang pansin. May isang kaganapan sa labas ng unibersidad, isang bukas na debate tungkol sa pananampalataya at relihiyon. Ang tagapagsalita, isang pastor na Kristiyano, isang banyagang teologo na inimbitahang sagutin ang mga tanong ng mga estudyante tungkol sa Diyos, Biblia, relihiyon at pilosopiya. Saglit siyang huminto, binasa ng mabuti ang mga detalye. Ito na ba ang pagkakataong hinihintay niya? Hindi pa siya kailanman nakipag-usap sa isang tunay na Kristiyanong tagasunod. Hindi pa siya nakaharap sa isang debate ng harapan.
Hindi siya nagdalawang isip, dumiretso siya kung saan naroroon ang pastor. Sa gitna, nakaupo ng kalmado, naroon siya, ang pastor. Isang lalaking may tahimik na ekspresyon na kasalukuyang nakikipag-usap sa isa sa mga tagapag-organisa ng pangangaral at mga debate na malapit nang magsimula. Mukha siyang ganap na panatag na parang alam na niyang may hahamon sa kanya anumang sandali. Naririta ang mga mata ni Nadia. Kailangan niyang malaman kung sino ang lalaking ito. Dahil nang hindi niya alam, siya rin ay may sariling kwento. Ang pangalan niya ay David Harper. Si David ay hindi isang karaniwang Kristiyano. Pinagdaanan na niya ang sarili niyang paglalakbay ng pagdududa at krisis bago makarating sa puntong ito. Taliwas sa iniisip ng marami, hindi siya ipinanganak na may matatag na pananampalataya. Sa katunayan, sa malaking bahagi ng kanyang kabataan, halos talikuran na niya ng tuluyan ang Diyos. Lumaki si David sa isang tradisyonal na pamilyang Kristiyano sa Estados Unidos. Ang kanyang mga magulang ay relihiyoso, ngunit hindi panatiko. Dumadalo sila sa simbahan tuwing linggo, nagtuturo ng mga prinsipyo mula sa Biblia, ngunit hindi kailanman ipinilit ang kanilang pananampalataya sa kanya. Ngunit para kay David, parang malayo ang relihiyon, isang hanay ng mga patakaran at kwento na sa kanyang paningin ay hindi naman talaga mukhang totoo. Noong kanyang kabataan, ang kanyang pananampalataya ay niyanig ng husto. Nawalan siya ng isang napakahalagang tao sa kanyang buhay. Ang kanyang nakatatandang kapatid na siya ring matalik niyang kaibigan ay namatay sa isang aksidente sa sasakyan. Hindi pa kailanman naranasan ni David ang ganong klaseng sakit at nagsimula siyang magtanong, kung mabuti ang Diyos, bakit niya hinayaang mangyari ito? Bakit papayagan ng Diyos ng pag-ibig ang ganitong uri ng paghihirap? Doon siya nagsimulang lumayo. Tumigil siyang manalangin, tumigil siyang dumalo sa simbahan. Nagsimula siyang maghanap ng sagot sa ibang lugar, nagbasa ng mga aklat tungkol sa pilosopiya, ateismo at iba't ibang relihiyon sa mundo. Gusto niyang maunawaan, ngunit habang lalo siyang nagbabasa, lalo siyang nalilito. Hanggang sa isang araw, may isang propesor sa unibersidad na nagbago ng lahat. Ang propesor na ito ay dating ateista na naging Kristiyano matapos ang maraming taon ng pag-aaral ng teolohiya at pilosopiya. Napansin niya ang panloob na labanan ni David at sa halip na pilitin siyang maniwala gamit ang pangangaral, isang tanong lang ang ibinato niya.
David, nabasa mo na ba ang mga ebanghelyo ng may bukas na puso? Hindi para pabulaanan, hindi para hanapan ng mali, ngunit upang tunay na maunawaan kung sino talaga si Jesus. Lubhang kinabagabag si David ng tanong na iyon. Hindi pa niya ito naisip sa ganoong paraan. Kilala niya ang mga kwento mula pagkabata, ngunit hindi niya kailanman pinag-aralan ng malalim ang mismong mga salita ni Jesus. At doon nagbago ang lahat. Ginugol ni David ang mga sumunod na buwan sa masusing pag-aaral ng mga ebanghelyo na para bang ngayon lang niya ito binabasa sa unang pagkakataon. Doon niya natuklasan ang isang bagay na hindi niya inaasahan. Isang Jesus na hindi lang isang relihiyosong karakter, kundi isang tunay na personalidad, isang taong nagsasalita ng may kapangyarihan, isang taong hindi lamang nagtuturo tungkol sa Diyos, kundi tahasang nagsasabing siya mismo ang Diyos. Unti-unting nabago ang kanyang puso. Napagtanto niya na ang sakit na kanyang dinadala ay hindi isang patunay ng kawalan ng Diyos, kundi isang bahagi ng kanyang paglalakbay na nagtulak sa kanya palapit sa kanya. At sa paglipas ng panahon, si David Harper ay naging isang tagapagtanggol ng pananampalatayang Kristiyano. Masusing pinag-aralan niya ang Biblia, isinailalim ang sarili sa teolohiya at apologetika, natutong sagutin ang mga mahihirap na tanong. Dahil minsan, siya mismo ang nagtanong ng mga ito. Ngayon, makalipas ang maraming taon, habang nakaupo sa unibersidad na iyon, hindi niya alam na malapit na niyang makaharap ang isang taong tulad niya noon ay naghahanap din ng mga sagot ng buong puso. Hindi niya alam na si Nadia ay malapit nang hamunin siya, ngunit ang sasabihin niya sa kanya ay magbabago ng lahat. Lumapit si Nadia, bumati, at diretsyong nagtanong, kung si Jesus ay Diyos, bakit siya nananalangin? Kung siya ang may lalang, paano siya maaring manalangin sa iba pa? At kung siya talaga ang Diyos, bakit hindi siya kailanman tahasang nagsabi ng malinaw na, "Ako ay Diyos, sambahin ninyo ako"? Nakatawid ng kanyang mga braso si Nadia at tinitigan si David Harper. Inaasahan niyang makita itong mag-alinlangan. Inaasahan niyang makita itong magpautal-utal na subukang iwasan ang tanong gaya ng nakita na niya sa ibang Kristiyano noon. Ngunit hindi siya nag-atubili, hindi siya umiwas ng tingin. David huminga ng malalim, pinagmasdan ang matatag na ekspresyon ni Nadia at sa isang kalmadong tono nagsimulang magsalita. "Napakagandang tanong niyan at natutuwa akong tinanong mo. Pero bago kita sagutin, nais kong itanong din sa iyo. Naniniwala ka bang kayang magpakita ng Diyos sa anumang anyo na nais niya?"
Napaikot ang noo ni Nadia. Hindi niya inaasahan ang tanong na iyon. Akala niya siya ang magtatanong, hindi kabaligtaran. Siyempre, ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Bahagyang tumango si David na para bang alam na niya ang sagot na ibibigay niya. Kung ganoon, kung gugustuhin ng Diyos na magpakita sa anyong tao, magagawa ba niya? Nagduda si Nadia ng ilang sandali, hinanap ang tamang mga salita. Oo, pero hindi niya kailanman gagawin yon, ngumiti si David. At kung ginawa niya, makikilala mo ba siya? Bumuka ang bibig ni Nadia upang sumagot, ngunit agad niya itong isinara. Mapanganib ang tanong na iyon. Kung aaminin niyang makikilala niya, bibigyan niya ng daan ang argumento ng Kristyanismo. Kung itatanggi niya, lilimitahan niya ang kapangyarihan ng Diyos. Nanatili siyang tahimik sandali. Napansin ni David ang kanyang pag-aalinlangan, ngunit nagpatuloy siya. Ngayon, tungkol sa tanong mo. Noong dumating si Jesus sa mundo, siya ay naging isang daang porsyentong tao, ngunit hindi kailanman tumigil sa pagiging Diyos. Nananalangin siya hindi dahil mas mababa siya sa Ama, kundi dahil ipinakita niya sa atin kung paano dapat makipag-ugnayan sa Diyos. Tinuruan niya tayo kung paano manalangin, magtiwala at umasa sa Ama. Muling huminga ng malalim si Nadia, bumalik ang kanyang kumpiyansa. Pero hindi niya kailanman sinabi ng malinaw, "Ako ang Diyos, sambahin ninyo ako." Bahagyang tumagilid ang ulo ni David. Sa totoo lang, sinabi niya, hindi lang sa eksaktong mga salitang iyon, nasingkit ang mga mata ni Nadia. Saan? Binuksan ni David ang kanyang Biblia at lumipat sa Juan Kabanata walo, talata limampu't walo. Tiningnan niya si Nadia sa mata at binasa, "Bago pa man ipanganak si Abraham, ako'y ako na." Nakatagilid ang ulo ni Nadia, nakatawid ang mga braso. Ano ang pinatutunayan niyan? Maingat na isinara ni David ang Biblia at ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanyang tuhod. Nadia, kilala mo ang Torah. Sino ang unang gumamit ng pangalang iyan? Biglang gumapang ang kaba sa sikmura ni Nadia. Alam niya ang sagot. Si Moises, sa bundok ng Sinai, nang sabihin ng Diyos, "Ako'y ako," ngumiti si David. Eksakto. Ginamit ni Jesus ang parehong pangalan ng Diyos sa Lumang Tipan. At alam mo ba kung paano tumugon ang mga tao? Pumulot sila ng mga bato upang patayin siya. Napakurap si Nadia. Bakit?
Tiningnan siya ni David ng seryoso. Dahil ipinapahayag niya na siya ang Diyos, tahimik ang buong patiyo ng unibersidad, halos walang gumagalaw. Ang mga estudyanteng nakikinig ay tila huminto sa paghinga. Si Nadia, sa kabilang banda, ay tila iniisip mabuti ang mga salitang iyon. Pero paano naman ang Quran? Sinasabi nito na hindi Diyos si Jesus. Saglit na tumahimik si David bago sumagot. Alam niyang ito ang totoong pader na kailangang lampasan ni Nadia. Sabihin mo sa akin, ilang taon pagkatapos ni Jesus na isulat ang Quran? Bahagyang inilayo ni Nadia ang tingin, ngunit sumagot, mga anim na raang taon. At ang mga ebanghelyo, isinulat ng mga taong mismong nakasama ni Jesus, ng mga nakarinig ng kanyang mga salita, tumango si David. Kung gayon, kung kailangan mong pumili sa pagitan ng isang salaysay mula sa mga mismong saksi at isang isinulat anim na raang taon matapos ang mga pangyayari, alin ang mas pagkakatiwalaan mo? Hindi agad nakasagot si Nadia. Hindi pa niya kailanman naisip ito sa ganitong paraan. Lagi siyang tinuruan na ang Quran ang ganap na katotohanan, ngunit ngayon, sa unang pagkakataon, nagsisimulang magtanong ang kanyang isipan. Hindi ko alam. Napansin ni David na nasa hangganan na si Nadia sa pagitan ng pagtanggi sa lahat at pagsasaalang-alang ng isang bagong posibilidad. Alam niyang kung pipilitin niya ito ng sobra sa sandaling iyon, maaring tuluyan siyang magsara. Kaya sa halip, ginawa niya ang isang bagay na kakaiba. Kung ganoon, may alok ako sa iyo. Dahan-dahang tumingala si Nadia upang tingnan siya. Sa halip na basta tanggapin ang itinuro sa iyo, basahin mo mismo ang mga ebanghelyo. Tuklasin mo kung sino talaga ang sinabi ni Jesus na siya, at hindi lang kung ano ang sinasabi ng iba tungkol sa kanya. Hindi agad sumagot si Nadia. Sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, naramdaman niya na baka, at baka lang, may isa pang katotohanang dapat niyang alamin. At sa sandaling iyon, may nagbago sa loob niya. Ang tanong na akala niyang makapagpapahiya sa pastor, ay siya palang magbubukas ng pinto na hindi niya kailanman inakalang tatahakin niya. At sa sandaling yon, naunawaan niya ang isang makapangyarihang katotohanan. Ang katotohanan ay maaaring hamunin, ngunit hindi kailanman masisira. Sa buong buhay niya, naniwala si Nadia na ang pagkwestiyon sa kanyang pananampalataya ay tanda ng kahinaan, na ang pagdududa ay mapanganib, na ang paghahanap ng sagot sa labas ng Islam ay maaaring humantong sa isang landas na walang balikan. Ngunit ngayon, sa harap ng pastor na ito, na hindi nagmataas, hindi nagdepensa, kundi mapayapang ipinapaliwanag lamang ang kasulatan ng may paninindigan, napagtanto niya na ang tunay na problema ay hindi ang pagdududa, Ang tunay na problema ay ang pag-iwas sa katotohanan. Dahil kung tunay ngang ang Diyos ang ganap na katotohanan, kailanmay hindi matatakot ang katotohanan na kwestiyonin ito. At si Jesus, hindi niya kailanman itinaboy ang mga taong naghahanap ng sagot. Hindi niya pinalayas ang mga nagtatanong sa kanya. Sa halip, siya mismo ang nagbigay linaw sa mga tapat na naghahangad na makaunawa. Gaya ng nakasulat sa Mateo Kabanata pito, Talata pito. Hingin ninyo at ito'y ibibigay sa inyo, hanapin ninyo at kayo'y makasusumpong, kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Hindi kailanman nagtago ang Diyos sa mga tunay na naghahanap sa Kanya, at ito ang dahilan kung bakit kahit na may mga pagdududa ka, kahit na puno ng tanong ang iyong isipan, kahit na may takot ka sa kung ano ang maaaring mong matuklasan, kailangan mong maghanap. Pero maghanap ng tapat. Hindi upang patunayan na tama ka, kundi may tapang na tanggapin kung sakaling mali ka. Dahil sa huli, ang tunay na mahalaga ay hindi ang pagtatanggol sa isang paniniwala, kundi ang pagtuklas ng katotohanan. At ang paghahanap ng katotohanan ay nangangailangan ng pagpapakumbaba, dahil ang katotohanan ay hindi kailangang ipagtanggol. Ito'y nananatiling matatag, hindi natitinag at matiyagang naghihintay na matagpuan. Ngayon, tayo'y manalangin. Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyo sapagkat Ikaw ay Diyos na hindi tumatalikod sa mga tunay na naghahanap sa iyo. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalayaan upang magtanong, upang magnilay, upang maghanap ng sagot. Naway ang mga tulad ni Nadia na may mga pagdududa at alitan sa kanilang puso ay marinig ang iyong tinig. Bigyan mo sila ng lakas ng loob upang hanapin ka ng walang takot, upang buksan ang kasulatan at matuklasan gamit ang kanilang sariling mga mata kung sino ka talaga. Naway ang matitigas na puso ay lumambot sa iyong salita. Naway ang mga umiiwas sa katotohanan ay matagpuan ito. Hindi bilang isang pasanin, kundi bilang isang landas patungo sa tunay na kalayaan. Sapagkat ikaw ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Sa pangalan ni Jesus, Amen. At ngayon, nais kitang tanungin, ikaw ba? Napag-isipan mo na bang pag-aralan ang mga salita ni Jesus nang walang paniniwalang ipinataw sa iyo? Totoo ka bang naghahanap ng katotohanan o hinahanap mo lamang ang makapagpapatibay sa kung ano na ang pinaniniwalaan mo? At syempre, magkomento kung saan ka nanonood at kung sang-ayon ka sa mga sinabi ng pastor. Nais kong marinig ang iyong opinyon at kung ang mensaheng ito ay tumagos sa iyong puso, ibahagi mo ito. Maaaring may isang taong naghihintay sa sagot na ito.
At hindi pa dito nagtatapos ang paglalakbay na ito. I-click ang susunod na video na lumilitaw sa iyong screen ngayon at ipagpatuloy ang pagtuklas ng higit pang makapangyarihang katotohanan. Magkita tayo doon, on fire.